Yung tanday-tandan ka, ngirupan ka, no?
Siyempre, nagagalit ka na.
Hmm. Grabe ba ya? Uy, wag ka nga maglapit-lapit dito sa akin. Mainit, yung bukan.
<laughs>
<laughs> Huwag ka nga maglapit-lapit dito, na.
Kasi galit ka. Kuha ka doon ng ano, ng upuan.
Mm-mm. Mainit nga. Sing ka, sik, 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 sik. Pero bukan ni maringot. Tapos kung muslunan ako, hindi mo ako kumot-kumutan. Hindi ako naiinitan. Ito may kumot ako kulambo.
<laughs> Hindi ako na, uh, naiinitan.
Mm-mm.
Hindi nalalamigan.
Hindi, hindi ako na <laughs> hindi ako nalalamigan.
<laughs>
Basta pira ka daw na to, pira ka Domingo kung kaysa nga daw do mas nga ni ko daw naman ko pa nasisilag ako.
Galit ka.
Mm.
Hindi ka na mag- ay, paano kung sunduin ka?
Aga
Tes, uwi ka na.
aw. Tinamo pinabalik-balik mo siya dito sa kainis ko.
<laughs>
Kaya ako sabi ko sa kanya, ang
Hindi, hindi siguro natuli yon si Uncle Ariel, ante.
siguro. <laughs>
Kaya nagbalik-balik man.
Kaya sabi ko sa kanya, wag mo lang ubusin ang pasensya ko.
<laughs>
Pag naubos yan, siyempre, wala na.
Hmm. Wala na. Konsensya na lang.
Oo.
<laughs>
<laughs> Konsensya na lang talagang natitira. Siyempre, alang-alang sa ilang taon na kami nagsama, inanuan niya ako, hindi niya ako iniwanan.
Oo nga. Hindi ka naman niya pinapabayaan.
Oo. Oo. Siguro sa gano'n na lang siguro.
Ilang titis, may uban ka na rin pala?
Oo ni, kala mo lang.
Hmm.
Siguro sa, sabi niya rin, sa fifty-one.
Ilang taon ka na, Titis? Ha?
fifty-one.
fifty-one?
Oo.
fifty-one ka na pala?
Oo. Nag <laughs> Nag fifty-one ako nung December.
Parang fourteen anyos ka pa lang man. <laughs>
Oh, December! September five nung Biyernes.
Eh, kung tingnan ka para ka bang, ano, fourteen kay wala pa mangi, wala, wala pang ngipin.
Quatro ka da. Wala na.
<laughs>
<laughs>